Ang paunlarin ng industriya ng niyog sa ating bansa ang pangunahing layunin ng Coco Levy Funds sa pamamagitan ng pangongolekta ng buwis sa mga magsasaka ng niyog. Pinasimulan nito noong taong 1973 sa ilalim ng Administrasyong Marcos. Ngunit sinasabing ang naging paggamit sa naturang pondo ay taliwas sa orihinal na plano para dito dahil napunta ito sa di umano'y pansariling interes ng ilan. Nananatili hanggang ngayon ang kontrobersiyang ito dahil sa mga magnunyog na patuloy na nakikipaglaban para sa bahagi ng Coco Levy Fund Investments at forced taxation. Kaya't ang ating tanong, sagot ba sa kontrobersiyang ito ang Coconut Farmers Trust Fund Act? Napapanahon na nga ba ito na maisabatas? Aalamin natin yan sa tulong ni Mr. FOI himself, dating Congressman Erin Tañada from Our Insight.
Magandang gabi, mga kasambahay. Noong taon 1973, sinimulan ng dating Pangulong Ferdinand Marcos ang paglabas ng iba't ibang mga presidential decrees tungkol sa pagkolekta ng Coco Levy Funds. Ang Coco Levy Funds ay kinolekta para tulungan ang industriya ng niyog sa bansa. Ngunit, lingid sa kaalaman ng mga magsasaka ng niyog, itong pondo ay ginamit hindi para sa pampublikong interes. Sa halip ay para sa pansariling interes. Itong pondo ay ginamit sa pagbili ng coconut oil mills, ang United Coconut Planters Bank o UCPB, ang porsyento ng San Miguel Corporation at iba pa. Itong mga biniling korporasyon ay nilagay sa pangalan ng mga pribadong individual. Nabawi lang ng pamahalaan itong mga ari-arian pagkatapos ng unang EDSA Revolution. At taong 2012 nang lumabas ang desisyon ng Korte Suprema na ang pondo ay dapat ibalik sa pamahalaan para ilaan sa mga magsasaka ng niyog. Nung nakaraang May 19 ngayong taon, dahil sa pagkainip sa paghihintay sa hakbang na gagawin ng pamahalaan o ng Kongreso, lumapit ang mga maliliit na magsasaka ng niyog sa Senado at sa bahay ng mga kinatawan para sila na mismo ang maghain ng isang panukalang batas na magtataguyod ng Coconut Trust Fund. Ang ating tanong, dapat bang isabatas ang Coconut Trust Fund Bill? From our insight, dapat maisabatas na ang Coconut Trust Fund Bill. Kailangan matapos na ang debate kung sino ang responsable at paano gagamitin o gagastusin ang Coco Levy Funds. Ito ay para masiguro na ang pondo ng Coco Levy ay talagang magamit para tulungan at palakasin ang industriya ng niyog at paunlarin ang kabuhayan ng mga maliliit na magsasaka nito.
Ang layunin nitong Coconut Trust Fund Bill ay para maihatid ang matagal nang dapat na naging benepisyo ng mga maliliit na magsasaka ng niyog na siyang orihinal na pakay ng batas na lumikha sa Coco Levy. Maganda ang layunin ng Coco Levy. Ang problema, sabi ng Korte Suprema, ito raw ay ginamit sa pansariling interes bago ito ay muling nabawi ng pamahalaan pagkatapos ng EDSA 1986. Kaya ganap na dineklara ng Korte Suprema na ang Coco Levy Fund ay para sa pampublikong interes at hindi pampribado. Sa laki ng pondo ng Coco Levy Fund na hindi bababa sa 70 bilyong piso, hindi sa paraan ng paghahati-hati ng mga maliliit na mga magsasaka ng niyog sa naturang pondo ang solusyon sa problema, kundi sa perpetual funding sa industriya ng niyog o ang tuloy-tuloy na pagpopondo para mas mahabang programang pagpapaunlad ng buong industriya kesa sa pansariling interes ng mga individual na mga maliliit na magsasaka ng niyog. Naghintay ng halos 4 na dekada ang mga maliliit na magsasaka ng niyog para sila'y tulungan. 2 taon na ang nakakalipas nang maglabas ng desisyon ang Korte Suprema para sa mga maliliit na magnyunyog. Panahon na para sila naman ang makinabang sa pondong ito na kinamatayan na ng kanilang mga ninuno. Kaya nararapat lang na isabatas ang Coconut Trust Fund Bill. Muli po, ako ang inyong kasambahay, dating Congressman Erin Tañada, and this is From Our Insight.